Mga kahulugan ng nunal sa ating katawan. one. Ang mga nunal sa kilikili ay marunong magtago ng sekreto. two. Ang mga nunal sa balikat na kanan ay pasan mo ang mga problema. three. Ang mga nunal sa kaliwang balikat ay ikaw ang magbigay ng problema. four. Ang mga nunal sa pisngi ay habulin ng lalaki o kaya babae. five. Ang mga nunal sa kanan ng tainga ay magiging kilala ka sa mga tao sa sarili mong paraan at talento. six. Ang mga nunal sa noo ay madali ka lang makaintindi ng mga bagay na dulot ng mga tao sa iyong kapaligiran. seven. Ang mga nunal sa ari ay malibog at akitin at babaero o kaya palakera. eight. Ang mga nunal sa dibdib ay malambot ang puso. nine. Ang mga nunal sa mata ay madaling makahanap ng butas at makikita ng kahit ano-ano na andyan sa paligid niya, lalo na yung mga espiritong ligaw. ten. Ang mga nunal sa singit ay madali lang makakita ng trabaho at maging matagumpay sa lahat ng aspeto kahit sa gitna pa ng mga kalaban.